Magandang araw po. Matagal na po na hindi po tayo nakapag-update sa ating hydroponics greenhouse dito sa ating lettuce production. So, update po ako ngayon. Sa ngayon po, tingnan natin kung epektibo po ba yung yellow insect attractant. Kasi hindi ko kasi makontrol yung mga insekto kasi meron pa rin mga konting mga lagusan o mga spaces na hindi ko na-cover. So doon siguro dumadaan yung mga insekto. Konti lang naman, hindi man talaga hindi man talaga yung sobrang dami ng insekto. So pero kailangan pa rin silang, kung pwede ay wala talaga. Kung pwede talaga ay i-eradicate yung insekto para hindi po sila atake sa ating mga halamang lettuce. So tinatry ko yung yellow insect attractant. So ang purpose nito is yung yellow daw ay ma-attract doon yung mga insekto. May pandikit. So adhesive. So dumidikit doon yung mga insekto na dadapo. So yung kulay yellow po yung nakakapag-attract sa kanila. Tingnan natin kung may mga insekto talaga na dumidikit o na-attract sa ating yellow attractant. So yan mga dumi. Merong mga insekto na ano tawag ito? Yan. May mga fruit fly. Pero yung mga umuuod na insekto is yung moth, yung parang paru-paro. Pero so far hindi tayo nakita na dumikit o nakuha dito. Yung pa mga fruit fly lang eh. Yan, maliit na fruit fly. At saka ito isa. So kabilaan kasi yung pandikit nito. So kahit saang side sila o saan dadapo yung insekto is didikit talaga. Sobrang dikit. Tingnan natin kung ano yung mga insekto na dumidikit dito. Yan, may beetle. So, yan ang beetle. Itong may mataas na mga mataas na mga legs pa. Anong insekto ito? Para mga friendly insects na ito eh. Isa may, oh, ito. May moth. Ito yan. Ito ay moth, baby moth. Ito ay uod. Galing uod at naging paru-paro. O nagiging moth. Ito naman is fly. Pasensya na madumi yung mga kuko ko kasi. Ganyan talaga yung mga farmers. May mga lupa sa loob. <laughs> Pasensya na. So, yan, may moth rin, no? Ito yan. Baby moth yan. So, hindi mapopokus ng camera. Yan.
So, tingnan natin sa ibang attractant. Ano-ano yung mga dumidikit dito sa ating insect attractant? Ito, ano ito? Ibang klase ng fly. Parang yung langaw ng kalabaw ata na maliit. Yung mga fly pa ito. Fly. Di ko alam kung yung grub nito, yung uod nito is, or yung larva stage nito is kumakain ba o umatake ba ng ating lettuce. Yung may mga wasp. Di ko alam kung friendly ba itong mga wasp. Dami palang insekto dito sa loob, no? Na-attack sila sa kulay yellow. Ayan, tingnan natin yung iba, dami. Eh, dito. Yung marami. Oh, may beetle. Ito di ko alam anong insekto to. So, majority po sa kanila eh, ayan, no? Mga langaw at pamilya ng langaw. Ayan, no? Hindi pa ma-focus. Yan, beetle. Ladybug, di ko alam kung parang friendly insect ito. Ito, ang dami. Yan. Mga langaw lang, pamilya ng mga langaw. At saka may mataas na beetle yung haba. Pero sa ano, nagre-research ako, may mga beetle pa rin pala na yung grub nila or yung uod nila, may uod kasi yung stage nila. Kumakain daw ng litos or mga halaman. Siguro isa to sa mga ano, sa mga umuuod ng ano, ng ating litos. Oh, dito ang dami. May mga baby wasp, ano, baby, may mga baby moth, beetle, dami. So, ay yung langaw, laking langaw. So, so far naman, mula nang nailagay ko tong yellow trap na to, kumukunti naman yung ano, o halos nawala na yung atake ng mga uod dito sa ating litos. So, ito yung pakunti-kunti. Yan. Ito yung mga inatake ng uod na iniwan ko muna. Pero, hindi naman masyado. Huling harvest ko lang, ano, hinuhuli ko lang sa harvest yung mga may uod. Para naman, ano, madali kong malinis at madali kong, ano, may separate ko. Yun po yung effectiveness ng ating yellow trap. Marami pong mga insekto na natatrap o na dumidikit doon. At saka, yun po yung comment ko. Epektibo po yung yellow trap para ilagay sa ating lettuce hydroponics.
Ayan. So hanggang dito lang po. Maraming salamat sa panonood.